Yan, waiting tayo ng ano, bitaw ng Lucena. Hindi kasi kaya ibitaw ng Pagbilao. Binaba hanggang Lucena. Masama panahon sa ano, sa Pagbilao. So, alas 9 natin pinabitaw yan sa Lucena. Abang-abang na, malapit na. Anong oras, Awin?
Ha?
Anong oras? May umuwi na.
23.
1 hour and 23 minutes. Ang baba kaagad, oh. Akyat tayo. Tingnan natin kung sino nauna. Na, yan lang dalawa. Sabay itong dalawa. Sabay. Pasok, pasok, pasok. Yan na si Batman, Win. Pasok na. Si Batman yan, no? Galing talaga si Batman. Nilaro ng summer, nilaro ng north. Ngayon, nilaro ng south naman. All around na siya. Yan na, bumaba na. Isa-isa dumarating, oh. Yan na, White Flight, Win. Pink Duck champion eh. Yan, oh. Ano, sunod-sunod na sila. Ang galing nito, ah. Hindi naabot, ah. Landing board sana. Dito lang ako, Erico. Putang ina. Ang galing mo, ah. Naglalaro pa yung iba, eh, oh. Ay, pababa, oh. Sabay-sabay na nga. Dami nila, oh. Maganda uwian ngayon, maganda. Mainit na kasi. Ay, bumaba iba. Yun.
Putang ina, may pumutok pa. Andito na rin si Pula. Ayan. Sabay-sabay na kayo. Yan. Baba. Yan. Sige. Yan. Galing. Yan. Maganda uwian ngayon. Maganda. Makukumpleto na eh. Yun, nandiyan pa yung brown. Dalawa na lang kulang. No. Tagal ng ikot, ay bumaba. Pasok na. Lalaro pa eh. Galing. Patatlo. Yan na. Dito na sila. May galing sa training, oh. Yan. Sila. Kompleto na sila. Pagod, oh. Init na kasi. Oops.